What is up mga idol? <laughs> Mga ka-DIY dyan. So meron tayong muling nabili na panibagong gamit natin, panibagong laruan. Ito yung torque wrench. Ayan, magagamit natin to. So ito palang torque wrench guys ay ginagamit natin para hindi ma-overtight yung ating mga bolt, yung mga nuts dyan sa ating mga CVT. So kung kayo ay baklas ng baklas na inyong CVT, ito magandang meron din kayo na ito. So mga nagdi-DIY dyan, ayan oh. <laughs> Bagong bago lodi. <laughs> Fresh from the box. Ayan oh. Ayan. So ito, naisiset natin dito yung kung gaano kahigpit ang gusto nating mangyari doon sa ating motor. Lalo na kung gusto nating sundin yung manufacturer's specification para sa mga bolt niyan. Para hindi siya masira yung kanyang thread. Kung nakikita nyo, maraming videos na kumakalat na mga nasisira yung kanilang thread. Because laging over tight yung nangyayari sa kanilang CVT. So ito, masusunod natin yung specs ng manufacturer, kagaya nito, Yamaha, which is yung ating S-Max ay 45 Newton meter or 32.5 pounds. Yan. Ang kailangan niyang torque power. Yan. So ito nabili natin, no? Ayan, no? Torque wrench, may kasama na siya mga extension. Tsaka isang extension din pang 1/4. Yan. So ang partner nito, syempre dapat meron din kayong ganito, Y tool. Ito lagi ang magka-partner dyan, boy. Yan. Lalo na sa mga baklas ng baklas ng kanilang CVT, no? Kailangan nyo to para hindi masira yung thread nyo dun kaagad. So, ayan mga pre. Testingin na natin itong ating bagong torque wrench. So, sabi sa manual, 45 Newton meter ang kailangan natin or 32.5 pounds. So, iset natin itong ano natin, torque wrench. Ayan. So, luwagan muna natin to. Tsaka iset natin siya sa 32. Hindi pala to Newton. Ayan, Newton meter to. Doon tayo magbasa sa pounds. Ayan. Sa foot pounds. 32 foot pounds ang kailangan natin. So, tingnan nyo. Ayan, naka 0. So, ayan, 30.9. So, dyan yung 30. So, ilagay lang natin dito sa may 2. Ayan, so 32.5. Ayan, kasi kasunod niyan, 33 na. So, i-lock natin. Lock. So, lagay na natin yung 19. Ayan, pasok. Gamit pala tayo na extension. Ayan. Tapos, 19.
Oops! Goods. Ngayon, lagyan na natin tong Y tool natin. Ayan. So, dito natin siya ikakalang guys. Dito. Sa may swing arm natin dito. Ayan. Natin. Torque wrench. Tinesting ko dito banda, pero nalalaglag siya. Hindi siya magandang pagpatungan. So, dito, testingin natin kung okay. Na-testing ko dito banda. Ayan, dito na siya ikalang sa may bell. Clutch bell natin. Ayan. So, testingin na natin. Salpak. Higpit ng kaunti. Ayan. Yun yung bibitawan yung pressure. Ayan. Tapos, higpitan na natin hanggang sa marinig natin yung tak-tak. Hindi balit, naka 32 point pounds tayo. 32.5 foot pound. Ayan. Up. Ayan na. So, check ulit natin. Tutunog yan. Ayan na. So, indication yun na okay na. Naka 32.5 foot pound na tayo. Foot pounds. Yan. So, nahigpitan na natin tong pulley natin. So, dito naman tayo sa ating bell side. Dito sa may clutch side. So, gagamitin natin itong malapad. Yan. So, dito lang siya sa baba, no, guys? Yan. So, ito, bitin yung <laughs> ano natin. Bitin siya. Ang gagawin natin, lalagyan na lang natin dito na extension itong socket natin na isa. Ano lang, diskarte lang, malupit. Yan. Yan. Oops, naglag. Pag in-apply na rin natin ng pressure yan, hindi na matatanggal yan. Yan. So, lagyan na natin yung ating bala na 14. Ito. 14 mm, pasok. Tapos, i-load natin yung ating pangontra. Yan, tingin ko stable na yan. So, ganun pa rin, 32 pounds, 32.5 pounds pa rin tayo. Ready? Ito na, ito na natin. Oops. Ayun. So, tumunog na siya. Ayan. Okay na. <laughs> So, ayun guys, yung ating use ng ating Y tool at saka itong torque wrench para hindi tayo masyadong mahigpit sa ating mga CVT, no? So, hindi gaanong karaming gumagamit nito. Pero tingin ko maganda to para sa mga baklas ng baklas ng kanilang mga CVT, yung mga nagtotono, ganyan. Kailangan nyo ng ganto.
Ayan. So sa mga naka S-Max din na kagaya ko, 32.5 pounds, foot pounds ang ating kailangan para sa higpit, tamang higpit ng mga CVT natin, ng mga nut, para hindi tayo nasisiraan ng thread. So yun lang. Kung bibili kayo ng ganito, mas maganda <laughs> kung meron kayong ganito. So meron tayong ganito, meron din tayong pang impact. So impact, ang kagandahan nito pag pagbaklas, kasi kahit na mahigpit, kaya niyang baklasin. Pero kaya nga lang, pag naghihigpit na tayo, minsan napapalakas masyado. So hindi natin kontrolado. So maigi na merong ganito. Optional lang naman kung gusto nyo lang. <laughs> Ayan. So ayan yung ating bagong laruan. Torque wrench. Ayan. So maraming salamat sa inyong panonood. Sana may natutunan kayo muli sa ating video. So abang-abang lang ulit sa ating mga bagong video na susunod. Bye-bye! <laughs>